Ngayon po mga kapatid, nasa ating linya si Attorney Jay. Batongbacal, ang ating pong kaibigan na isa pong abogado, at the same time po ay ating po ring kinukonsulta sa usapin po nitong mga nangyayari sa West Philippine Sea. Maganda umaga po sa inyo, Attorney Jay.
Ay, magandang umaga, Kated at DJ Chacha at lahat po nakikinig. Magandang umaga po sa inyo lahat.
And again, thank you. Pwede ho ba ninyo kami munang bigyan po ng kaunti lang background dito kung mamarapatin po ninyo, Attorney? Di ho ba doon sa Arbitral Tribunal ruling, may pinag-uusapan po doon tungkol po nga dito sa mga features ng mga sandy cay na ito pong mga isla na para po maituring na sakop po ng isang teritoryo, please?
Well, opo, yung pong mga napag-uusapan ng mga Sandy Cay dyan, K1, 2, 3, and 4 sa may Pag-asa Island, noong pong 2016 arbitration, napansin po yan, pero parang nagpo-forma pa lang. No? So, hindi siya directly in-address ng tribunal dahil ang mas mahalaga doon ay yung dalawang features na magkalapit, yung Pag-asa Island mismo at saka yung Subi Reef na mayroong artificial island ng China. No? So, at the time, kung tama yung naalala ko, Sandy Cay 1 pa lang yung talaga, kumbaga, kapansin-pansin dahil napakalapit niya dun sa Pag-asa Island. No? Hindi ko maalala kung nabanggit yung 4, no? Yung number 4, kasi apat yun eh. Yung 2 and 3 parang pahapyaw lang. Kasi nga, bago lang yun eh. Before 2016, before the artificial island building, wala po yun. No? So parang bagong feature yan na lumabas na nag-uncover siya pag low tide. No? Ngayon, ang nangyayari, kapansin-pansin na, lalo na yung K 2, 3, and 4 na mas malayo po sa Pag-asa Island, parang masyado yatang nakaangat. No? Hindi kagaya nung K1 na parang ordinaryo lang, na very, yung slope niya bale, parang gently sloping siya into the ocean. Pero itong iba, parang nakatambak talaga, no? Nakatumbok, kantilado yung gilid niya. No? At napakataas nga daw ng comparable sa surrounding area. So, yung status po niya, bale, nung lugar, as far as the arbitration was concerned, yung pong mga K na yan, parte lang yan ng dagat. No? So, wala siyang territorial sea, wala siyang entitlement. Kasi at best, low tide elevation siya. Pero ngayon nga po, ang napapansin ng side natin, no, eh, itong China masyado yatang mahigpit na ayaw nilang lumapit man lang tayo dun sa mga lugar na yon. Kaya naghihinala din po ang iba na mukhang artificial na yata itong mga K na ito.
Opo. Yung pong teorya nitong National Security Council na yung pong pagtatambak na posibleng ginagawa ng China dito para ito ay maging visible ano ho, oo, sa karagatan, may effect ho ba yan doon sa naging arbitral ruling kung sakali?
Kasi po, ayon doon sa arbitral ruling, yung Pag-asa Island, meron po siyang territorial sea. Habang yung Subi Reef, na kung nasan yung artificial island ng China, eh low tide elevation yon.
Mm.
So wala siyang territorial sea.
Mm.
Pero pwede siyang mapasok sa territorial sea ng Pag-asa Island kung gagamitin itong mga sandy cay na ito na baseline. Okay, so ang teorya po dyan ay gusto sigurong i-develop talaga ng China yung mga sandy cay na yon, no? Para umangat talaga siya, maging high tide elevation siya, para magkaroon sila ng sarili nilang territorial sea, in which case, yung Fiery Cross Reef, ay sorry, yung Subi Reef, yung artificial island nila doon, ay magkakaroon na ng sariling territorial sea din, no? So yun po, tapos yung territorial sea ng Pag-asa Island mababawasan. So parang ganun po yung nakikitang possible development niyan at possible intention.
Mm. <clears throat> So yun yung kumbaga implikasyon nito kung ang pag-uusapan pa rin natin ay yung convention sa Law of the Seas. Ganun po yun.
Opo, opo. Medyo ano, actually, para sa akin, hindi naman din ganun kadali yon kasi alam na ng lahat na meron ng ongoing na dispute.
Oo. <clears throat>
So itong mga ganitong klaseng aksyon, eh, actually hindi na niya babaguhin yung original na legal situation ng mga partido, no?
Mm.
Pero, yun nga, pinipilit pa rin ng kabila dahil sigurado gagamitin na naman nilang ano yan, rason, no? Mag-iimbento na naman yan ng ibang basis para i-assert yung kanilang mga supposed na rights dyan sa area.
Pero kasi nga hindi naman nila kinikilala yung arbitral ruling and then hindi naman, bagamat sila signatory sa UNCLOS, pero hindi naman sila lumalahok doon, di ba?
Opo, hindi po nila kinikilala nga yung arbitral ruling, pero nakita natin, pinipilit nilang, kumbaga, ipresenta sa mundo na kahit hindi nila kinikilala yon, ginagamit pa rin nila UNCLOS, no?
<clears throat> Oo.
Parang they're still trying to use UNCLOS to justify yung position nila kasi alam nila na hindi rin nila pwedeng ipilit na kung ano lang yung gusto nila.
Mm.
So kumbaga, ginagamit din nila yung UNCLOS, pinalalabas na nila na sila ang compliant at tayo yung hindi.
Mm. Oo, pero kumbaga they only use UNCLOS at their convenience and benefit.
Opo. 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 Totoo po 'yun. <laughs> Kung ano lang yung gusto nilang pabor sa kanila, yun lang ang gagamitin nila. <laughs> Yung against sa kanila, <laughs> sabihin nila void o kaya sabihin nila hindi kami kasama diyan.
Mm. <clears throat> Okay, pero theoretically po, attorney, kung tayo, 'di ba we are in possession of Pag-asa Island, 'di ba? Meron tayo munisipyo doon, 'di ba?
Opo, opo.
Opo, so meron po tayong barangay doon, meron tayong outpost doon. Oo.
Opo.
At napakalapit dito yung Sandy Cay 1 and then itong namuo na 2, 3 and 4.
Opo, opo.
Opo. So sa ngayon po na iyan eh, lumulutang na dahil nga po dito sa tinatambak ho, supposed to be ng China, na mga dead corals dyan at mga buhangin dyan, sa atin ho ito ngayon maituturing na? I mean, sa atin po dito yung ano, bahagi ito ng ating economic zone?
Opo. Siyempre po, ang legal position natin dyan, eh, itong mga tinatambak na to, nasa loob po ng territorial sea ng Pag-asa Island.
Mm.
Therefore, they're taking place within Philippine territory. So, illegal po yon dahil hindi tayo ang gumagawa nun.
Mm. Mm.
No? So, ang position po natin dapat dyan, kahit pa magtambak kayo, eh, parte pa rin yan ng Pilipinas. No?
Okay. Mm.
Pero alam naman natin na yung kabila din, ang sasabihin nila, hindi, sa amin yan.
Mm.
No?
Mm.
Tapos, ang mangyayari dyan, kung mag-succeed sila na magtayo nga dyan ng magsagawa ng isang artificial island dyan, no? Tatayuan nila yon. Tapos, sasabihin nila, eh, hindi, kailangan in the future, kung kahit anong tignan mo, kahit sa'yo na yung Pag-asa Island, still sa amin pa rin yung mas malaking lugar. Dahil meron na kami nitong mga isla na to.
Mm.
Ganun yung gagawin nilang argumento in the future po.
Mm. Oo. So kumbaga dapat ho dito bantayan natin ito dahil meron pong hindi malayo na itong Sandy Cay 2, 3 and 4 na magkakadikit, eh ituloy-tuloy nila na buuin bilang isang malaking isla?
Opo. Nakita naman po natin na kinaya nilang gawin yun sa mga ibang lugar, no? Nakapagtayo sila ng 7 artificial island. Di siyempre, silang may experience, silang may mga asset, no?
Mm.
Silang may mga resources to do that. So maaari ding mangyari yon. Eh pag nangyari po yon, eh talagang liliit po yung area ng Pag-asa Island, yung paligid niya na kung saan meron tayong kalayaan pa rin na gumalaw at maglayag, no?
Mm.
So mako-constrain po talaga yung ating access sa Pag-asa Island kung mangyayari yun.
Okay. So sir, kung ikaw ang gobyerno dito, ano lang magagawa natin dito na paraan para hindi magtuloy-tuloy ang kanilang reclamation dito?
Well, siyempre po, yung expose bale, di ba? <laughs> Expose and oppose, ika nga.
Mhm.
Kaya nga po mahalaga na yung ginawa ng Coast Guard na nagpadala sila ng team kahit sila ay hinaras, eh, may nakuha pa rin silang ebidensya na mukhang hindi natural itong mga isla na to. So dapat sana patuloy pa rin yung pagkuha ng mas marami pang ebidensya. Tapos Ang attention po din natin, ng mga surveillance natin, both on the ground and in the air at saka even in space siguro, dapat minamatyagan talaga yung lugar na yon para makita natin, no, paano nilang ginagawa ito, no? At the very least, the fact na minamatyagan siya, eh, siguro mapipilitan silang medyo umatras muna, no? Pero yun sa ngayon ang pwede natin gawin.
Meron ho ba pwedeng pagsampahan ng reklamo dito na yung ginagawang paninira ng China sa likas na yaman dagat dahil sa ang tinatambak nila dead corals? Eh, saan kaya nanggagaling yung mga corals na iyan?
Opo, meron sana kung matutunton natin kung saan nila nakukuha yon, no?
Mm.
Kaya kailangan talaga yung patuloy na pag-aaral natin para malaman natin, makonect-connect natin kumbaga mga ebidensya, no? At matunton saan nanggagaling yan, paano ginagawa, at kailan nila ginagawa.
Mm.
So kailangan talaga nating palakasin din yung monitoring para mahuli din sila.
Opo. Sige. So sir, sa ngayon ho naman na ang Pangulong Marcos nagsabi sa Coast Guard na hindi tayo magkakabit, maglalagay o gagamit ng water cannon sa gitna ng ginagawa sa atin po na pag-water cannon ng Chinese Coast Guard. Ano po ang inyong take doon?
Sa akin po tama lang kasi alam naman natin na mas marami silang water cannon, mas marami silang barko, mas marami silang madideploy, no? So kahit po gumanti yung isa nating barko ng Coast Guard ng water cannon, tatapatan po nila yan siguro ng 4 o 6, no? At <laughs> parang hindi ko nakikita kung saan patungo yon, no? Ano yung magiging purpose nun other than pakita na gumanti tayo. Pangalawa po, eh, yung mga water cannon po natin, pampatay po ng sunog yon, hindi po yun pampalubog ng barko, no? So kung makipagtapatan tayo ng ganon, di syempre yung risk din sa atin, base doon sa response niya, no? Baka mapalubog lang yung barko natin, di mababawasan yung assets natin, no? At pangatlo, tingin ko kasi yun din talagang gusto nila mangyari, na gumanti tayo para magkaroon sila ng excuse na mag-respond ng mas malakas pa, no? So hindi tayo dapat magpahuli sa ganong klaseng patibong, no? Sa ngayon kasi hindi nga tayo gumaganti, pero napansin natin, no, na yung suporta ng international community sa atin talaga napupunta, no? Yung simpatya sa atin napupunta. Dahil wala talagang justification yung ginagawa nila.
Oh, kumbaga ano Attorney Jay, no, gustong ng China na Naggumanti tayo nang sa ganon, eh, makita ng mundo rin, o nakita mo itong Pilipinas na to, di ba? Eh kami na ang ano, kami binobomba rin kami. We have to defend ourselves, no? Oo.
Oo, opo. Ganun nga po, ganun nga po. Yun po gagamitin nilang rason.
<clears throat>
Sasabihin nila, palulubugin na yung barko sa water cannon, tapos sabihin nila, we are only defending ourselves kasi winater cannon kami. So, kaya hindi tayo dapat mapa ano sa ganung klaseng patibong.
Oo. Binibigyan natin sila, no, ng pagkakataon to justify din yung ginagawa nila sa atin, no?
Opo. Opo, opo.
Opo. May tanong ka ba, Cha?
Ganun nga po.
Please. Okay. At pahabol lang po ito, attorney.
Attorney Jay, kung hindi tayo gaganti ng water cannon, at puro lang parang on paper yung reklamo natin sa China, meron pa ba tayong ibang pupwedeng gawin na iba pa, na never natin nagawa in the past, na tingin mo dapat ito naman ang subukang gawin ng Pilipinas, baka sakaling mabago yung approach ng China sa atin?
Well, opo. Opo, opo. Opo. Marami na pong pwedeng gawin. Actually, sa ngayon, hindi lang naman po yung protest yung nangyayari ang ginagawa ng DFA, no? Kasi nakikipag-usap na rin ng DFA sa maraming ibang bansa. Pinapakita nila kung anong totoong nangyayari. Kaya nga po nagta-turn yung public opinion in our favor kasi nakikita ng ibang bansa, no? Dumadami yung nagpupunta sa atin at nagtatanong ano pwede nilang itulong, no? So nakita natin yon. Meron pa rin iba tayong pwedeng gawin. Kunwari, dapat ikampanya natin na itong, kumbaga parang boycott nitong China Coast Guard dahil hindi sila Maritime Safety Agency, no? Maritime Danger Agency sila, kitang-kita. So dapat ikampanya natin yung mga cooperation nila sa ibang bansa. Dapat itigil na nila in protest of this kind of activity, no? Tapos yung lahat din ng mga pagsisira nila sa coral reef at saka yung pangingisda nila na overfishing na talaga, dapat isisiwalat din natin yan sa mundo para ikampanya din natin na tigilan na rin ng mundo yung makikipag-trade sa China dito sa mga ito dahil sinisira lang nila ang kalikasan para doon. So marami pa tayong ibang option bale.
There are other ways talaga kaysa gumante, kumbaga gayahin yung pagiging agresibo nga nitong China.
Opo. Opo.
Naka-affect din po ba itong balikatan exercises dito sa parang patuloy-tuloy na parang pagsalu-salungat ng kwento at statement na inilalabas ng China, gayon din dito sa recent na pangwa-water cannon?
Well, tingin ko nga po eh, yan isa pang bagay yan na ginawa natin na <laughs> hindi talaga magustuhan ng China, no? At saka ninenervyos talaga sila, no? Kitang-kita natin na yung kanilang information operation, yung mga misinformation at propaganda nila ay talagang lumakas ngayong panahon nitong balikatan, no? So I think napapakita niyan na nagiging epektibo yung response ng government kasi kung ano yung hindi nila gusto mangyari, yun ang nangyayari. So dapat pag-isipan nila kung saan patungo lahat na ito, no? Baka Kung hindi sila magbabago, eh, ang mangyayari dito sa South China Sea ay yung pinakaayaw nila, which is eto, bumalik na yung mga Amerikano, maging mas malakas yung Pilipinas at yung baka mag-align na rin ang buong mundo laban sa kanila. So, sa akin, tama lang po yun. No? Kasi nga, kung tayo lang, kung dalawa lang tayo nag-uusap, no, obvious hindi tayo pinapansin. No? Ini-small nila talaga tayo. Pero oras na meron tayong mga kasama at kaalyado at kaibigan, medyo na ano na sila. Ayan, parang nagpapanik minsan sila. No? Katawa-tawa minsan yung mga nilalabas nila sa kanilang mga propaganda. No? Kaya yun, kaya nakikita ko parang nag-effective yun.
Opo. Sige, so Attorney Jay, salamat muli ng marami sa inyo pong paliwanag. Kami po'y muli natutuho sa isyong ito at kami sana po kung mamarapatin nyo, muli kaming iistorbo kung kinakailangan.
Opo. Welcome po, welcome po. At magandang umaga po sa lahat.
Apo. Thank you. Si Attorney Jay Batongbacal, ang direktor po ng UP Institute for Maritime Affairs and the Law of the Sea.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.